Alam nyo, magandang katanungan yan. Ang dami na nagtatanong kung saan ba makaka-avail ng Maxicare E-Ready Advanced Prepaid Emergency Card. Now, sa mga nagtatanong, paano ba yan? Alam nyo, tama-tama dahil today, galing lang akong hospital, kasama ko ang tatay ko. Now, kung meron kang Maxicare E-Ready Advanced Prepaid Emergency Card, ang gagawin mo lang is dalhin mo yung card na yon. And kung meron kang kailangan ipasok sa room or meron mga kailangan bayarin sa hospital, i-present mo lang yung Maxicare Prepaid Emergency Card mo. Now, kailangan sa Maxicare affiliated hospitals yan. So, bakit ko binili tong Maxicare E-Ready Advance Prepaid Emergency Card? Unang-una, dahil napakamura niya. Instead of monthly payment ng H M O na kinakaltas, ito one time to, prepaid na po to. Once a year ka lang magbabayad. Itong prepaid card na to gives you room coverage to up to fifty thousand pesos, which includes confinement in a private regular room sa any Maxicare affiliated hospital. Number two, ang maganda pa dito, kaya ako sinasabi medyo swak siya sa budget at okay siya, kasi all pre-existing conditions are covered. Number three, the best, no paperwork required. Hindi na kailangan, kailangan mo patunayan na healthy ka bago kita bibigyan ng card na ganito. It's a prepaid emergency health card, the very first in the Philippines.